Pagbati. Ngayon, pag-usapan natin ah, itong mga insights galing sa sources mo tungkol sa komunikasyon sa trabaho. Napapansin mo rin ba? Parang ang dami-daming emails, chat meetings, pero minsan parang wala namang talagang nangyayari?
Oo, tama ka dyan. Parang ang ingay lang, no?
Yun nga eh. So yun ang sisilipin natin. Paano ba natin malalaman kung ano yung ingay lang versus yung tunay na, ano, malinaw na komunikasyon?
Eksakto. At alam mo, itong mga material na to, madalas may hugot sa mga prinsipyong biblical eh. Ang sinasabi nila, hindi daw sa dami ng usapan yan.
Ah, hindi sa dami?
Hindi. Nasa ritmo daw, sa istruktura, tsaka sa layunin. Yan yung mga titingnan natin, kung paano gawin mas ah, makabuluhan yung mga interaksyon natin.
Okay, game. Simulan natin dun sa, ano nga tawag dun? Communication overload.
Oo, yun.
Sabi sa mga sources, parang modernong Tore ng Babel daw. Ang daming salita, ang daming messages, pero watak-watak, walang common ground, parang ganon.
Hmm, parang lahat nagsasalita pero walang nakikinig o nagkakaintindihan. At ang lunas daw dyan, ayon sa mga teksto, ay yung tinatawag na structured clarity, malinaw na istruktura.
Structured clarity. Okay, paano yon?
Ang isang analogy na ginamit, parang yung sa Genesis daw, yung ritmo ng paglikha. May pattern, di ba? May pagsasalita, may paggawa, tapos may pagsusuri, yung nakita ng Diyos na ito'y mabuti. Parang reflection or review, tapos ah, pahinga.
Ah, okay. So may cycle, hindi lang tuloy-tuloy.
Oo, ganun nga. Itong cycle na to, pag in-apply daw sa trabaho, nagdadala ng ayos. Hindi yung parang kalituhan lang.
May isa pa bang example? Kasi parang interesting yan ah.
Meron pa. Yung sa ah, Acts chapter two daw, yung mga unang Kristiyano, may apat silang parang core activities. Yung kadyosan daw aral, samahan, pagkain, panalangin.
Kadyosan! A S P pala yun.
Oh, A S P. Ang punto lang, may intentional na structure at regularidad. Hindi bara-bara. At yun daw yung nagpatibay sa kanila.
Okay, gets ko na yung structure at rhythm. Pero di ba meron pang isa, yung linom? Yung purpose?
Eksakto. Yan yung isa pang major point. Kasi tinatanong tayo, yung mga meeting natin, for example, may malinaw ba talagang dahilan? May objective ba?
O baka naman, attendance lang, o ritual na lang.
Yun nga.
Parang yung sinasabi sa Isaiah chapter one. Yung mga handog daw, mga tagtitipon, pero walang puso, walang katarungan. Tinatanggihan daw ng Diyos yun.
So dapat yung forma, yung meeting, email, report, may tunay na function, may laman.
Oo, kailangan may katumbas na tunay na function at kabuluhan, hindi lang basta porma.
Napaka-practical niya, no? Pero paano natin magagawa yan sa araw-araw? May mga tools ba or framework na binanggit?
Meron naman, for example, yung konsepto sa likod ng Scrum stand-ups. Familiar ka ba doon?
Ah, oo. Yung sa mga agile teams, di ba? Mabilisan lang yon.
Yun nga, simple lang, tanong, anong nagawa mo kahapon? Anong gagawin mo ngayon? May hadlang ba? Simple, pero grabe, ang laking tulong daw sa transparency at accountability araw-araw.
Hmm, para klaro yung status ng lahat. Okay, ano pa?
Isa pa, yung disiplina daw ng pagtatala, yung mga decision logs, tsaka minutes of the meeting. Hindi lang daw yan, ano?
Extra work, bureaucracy.
Oo, hindi lang yan ganun. Paraan daw ito ng tama, tapat na pangangasiwa, stewardship ba? Para malinaw kung ano na pag-usapan, sinong gagawa, ano na pagdesisyonan. Mahalaga yan.
Oo nga naman. Para walang sisihan or akala ko moments.
Tama. Tapos kasama din dito yung pagpili ng tamang channel. Minsan, kailangan mo ng real-time, yung sabay-sabay kayo, synchronous, like call or video call, lalo na kung complex or sensitive yung topic.
Pero hindi palagi, di ba?
Hindi palagi. Minsan mas okay yung asynchronous, yung hindi kailangang sabay-sabay, email, shared docs, para yung kausap mo may time mag-isip bago sumagot, hindi pressured.
So, kung ibubuod natin lahat to, ano yung pinaka-takeaway mo? Kasi mukhang hindi talaga paramihan ng usap ang sagot.
Definitely hindi. Ang tunay na epektibong komunikasyon, parang sining at disiplina yan eh. Kailangan ng ah, tamang ritmo, malinaw na estruktura, at malalim na layunin. Yun ang importante, hindi yung dami. Kabuluhan at kalinawan.
Hmm. So ito na yung hamon para sa'yo na nakikinig. Suriin mo daw yung sarili mong mga gawi sa komunikasyon, yung mga rhythm mo, yung mga practice mo. Nagdadala ba yan ng linaw? O baka dagdag lang sa ingay at stress?
<laughs> Oo. At iwan ka namin sa pag-iisip na ito, galing din sa mga sources. Paano kung tiningnan mo ang komunikasyon hindi lang bilang tool,
Hindi lang tool? Paano?
kundi bilang isang parang mahalagang responsibilidad na kailangan ng intensyon, ng pag-iingat, ng respeto, halos parang sagradong gawain?
Wow, bigat nun. Pero magandang pag-isipan. At bilang panghuling tanong na iiwan namin sa'yo, ano kaya kung bawat interaction mo, email man yan, chat o meeting, ituring mong may ganong kabigat, may specific na purpose at kailangan ng buong atensyon mo? Ano kaya ang pwedeng magbago sa trabaho at relasyon mo?